Ang dami nagtitinda ng ganito dito yan, ma'am. Sino pinakamasarap dito? Yung sa kanila o yung sa'yo?
Ay, sa amin naman po, hindi naman sa ano, marami kaming customer dito. Binabalik-balikan talaga po dito. Eh, sabi ng mga customer namin, masarap.
Nakakailang salang kayo ng ganito, ma'am, sa isang araw?
Ang pinakamataas po namin, eighty kilos. Pag sa pera, mga twenty, twenty thousand.
twenty? twenty thousand isang araw?
Opo. Hi.
Anong binibenta niyo po dito?
Bibingka po.
Bibingka.
Lutong Bisaya, bigas po yan.
Ah, bibingkang gawa sa bigas. Magkano isang ganyan, ma'am?
ten piso po isa.
sampung piso isa. Ayun, oh, dami, ano.
Opo.
Nakakailang salang kayo ng ganito, ma'am, sa isang araw?
Ang pinakamataas po namin, eighty kilos.
eighty kilos, ilang piraso yun?
Ay marami po, hindi ko mabilang.
Hindi ko mabilang.
Maabot ng mga pag sa pera, mga twenty, twenty thousand.
twenty? twenty thousand isang araw?
Opo.
Grabe, ang lakas, no? Gano'n na po kayo katagal dito?
two thousand twenty-one.
Saan kayo dati, ma'am, nag-ano, nagtitinda ng ganito?
Ano po pwesto namin? Bali, apat. Kalubkob, Maragondon, at saka sa taas, sa may Timalan.
Paano nagsimula itong ano nyo, ma'am, itong negosyo nyo ganito?
Kami lang din po nag-ano neto.
Sa Bisaya, ganyan na talaga ginagawa nyo.
Opo, yun po yung ano namin, mga minana namin sa aming mga magulang.
Paano ginagawa to, ma'am?
Ano na po kasi to, galing sa amin, tinitimpla na po ng asawa ko.
Ginagawa? Ah, templado na siya.
Opo, timplado na po dito. Kasi may ano po ito, may secret in- ingredients.
Ah, si hindi pwedeng malaman yung secret ingredients.
<laughs> Opo.
Pag, si pag sinabi mo, hindi na secret, no?
<laughs>
Ang dami nagtitinda ng ganito dito yan, no, ma'am. Anong pagkakaiba ng ano mo, bibingka mo sa mga nagtitinda dito?
Ano po, depende yan sa ingredients.
Ah, depende sa ingredients.
Opo.
Pero sa tingin mo, sino pinakamasarap dito? Yung sa kanila o yung sa'yo?
Ay, sa amin naman po, hindi naman sa ano, marami kaming customer dito. Binabalik-balikan talaga po dito. Eh, sabi ng mga customer namin, masarap.
Masarap daw. Anong ano to, ma'am? May sawsawan ba to o ganyan lang siya kinakain?
Wala po, ano lang po yan. Ito lang simple pero masarap talaga ito. Kasi po gawa po ito sa bigas.
Anong ano niya, ma'am? Location niyo po dito?
Boundary po ng Tanza at Naic. Opo.
Anong oras po kayo nag-open?
Mga three ng madaling araw, dito na po kami nag-start ng pagluluto namin.
Pwede makita, ma'am, sa loob yung ano?
Ah, sige po.
O, yun, dami nga, ano. Dalawang ganyan yung nauubos nyo.
Opo, tapos na yung isang ganito.
Tapos pag naubos yan, ah, uwi na.
Ay wala na, uwi na kami kasi pagod na. <laughs>
<laughs> Yun, no? Sampung piso, no? Napakamura, no?
Opo.
Hindi ba kayo lugi dyan?
Hindi naman po, okay lang. Para mabilis, kahit unting tubo, marami naman po niluluto namin.
Ganda, no?
Para ano, swak sa budget din, siyempre.
Uh, sige, ma'am, pa-order ako ng mga isang ano, tray. Ilang ano, ma'am, yan? Ilang litro yung ganyan? Drum talaga, eh, no?
Opo.
Urukan, isang urukan na malaki.
Ang laman nito is twenty-five kilos na bigas.
twenty-five kilos, tapos dalawang ganyan.
Oo.
fifty kilos na bigas.
Opo, minsan tatlo, apat. Bukas marami rin kaming luto kasi linggo, maraming riders.
Ano yung pinakamalakas na araw nyo, ma'am?
Sabado at saka linggo.
Ah, Sabado at Linggo. O, sige, ma'am, thank you po.
Okay.
Gaano katagal niluluto yung ganyan, bossing?
Mga ano po, mga fifteen minutes po.
fifteen minutes.
Opo.
Okay. Ganyan talaga yung gatong nyo, no? Anong gatong nyo?
Opo. Ano po, bao po, tapos yung pinagbiyakan ng ano, mga buko.
Ano yung mga sinasalang nyo? Ano na? May order na yan pa?
Wala po. Ano, tinda lang po.
Ay, ni-stock nyo lang para pag may bumili, ano.
Opo.
At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa J. Cirillos para tikman tong ano, um, putong bibingka, lutong Bisaya. Grabe, napakamura lang. sampung piso. May ganito ka na oh. Ang tindi ng pagkagawa nila. Ngayon lang tayo makakatikim ng ganito. Talagang ano, purong bigas, matagal na raw silang uh, nagbebenta ng ganito. Dalawang ano, dalawang drum na ganun kalaki yung pinakita natin kanina, ganun yung nauubos nila. Araw-araw, parang isang drum na ganun, twenty-five kilos eh. Ang nauubos nila, dalawa. Bali, isang kabang bigas talaga yun, fifty kilos. Ah, tikman natin to, mukhang solid. Siyempre, bago tayo kumain, huwag natin kakalimutan ng Grain Smart Rice Coffee. May bibingkang bigas tayo. Samahan natin ng kapeng gawa sa bigas. Ayan, napaka-solid nito. Napakadaming health benefits na makukuha dito. Meron siyang barley, Garcinia Cambogia, uh, marine collagen, grapeseed extract, mangosteen, okralin, moringa, at napakadami pang iba. Isa ka rin sa acidic or yung mahilig kumain ng mga mamantika, matatabang mga pagkain, subukan nyo to. Yung barley, na-flush out niya yung mga toxin sa ating katawan. Mas magandang inumin to ano, yung pagkagising mo sa umaga. Dati, pakiramdam ko, bloated yung ano, bloated na bloated ako. Pero simula nung uminom ako nito, wala na. Napakagaan na lagi ng tiyan ko kahit kumain ako ng kumain. Try nyo to, available sa Orange App, Blue App, tsaka sa Black App. O tara, banata natin, kain tayo. Ay, ganun yung loob, oh. Ayun oh. Uy, malambot yung loob. Fluffy. Mm. Malasa nga. Malinamnam. Ang ganda ng pagkatimpla. Sa halagang sampung piso, may ganito ka na. Oh. Grabe, solid. Legit, legit. Dito lang sila sa may ano, boundary ng Tanza Naic. Pag nakita nyo yung pulang ano, pulang tulay na yon, bago magpulang tulay nandito lang sila, ay makikita niyo naman sila dito. Sila yung ano, una nagtitinda ng bibing, um, puto bibingka dito sa Tanza, yung dulo ng Tanza. Kasi paglampas mo dyan, Naic na yan eh. Stop, taba. <laughs> Mabibitin ka sampung piso, napakasolid na yan. Pwede mo tong almusalin, mga ganon, ayan, merienda. Oh. Grabe. Solid. Mm. Kung naghahanap ka ng bibingkang Bisaya, dito nyo lang sila matatagpuan. Napakasolid dito. Ano? Kain muna ako doon. Nabitin ako sa dalawa eh.